Text animation reveal. Maganda, di ba? Pwede pang lagay sa mga video creation nyo. Ito, madali lang to. Share ko sa inyo kung paano ang pinakamadaling paraan. Una, open natin yung Canva.
Then, video. Video man to. Open natin ang video. Then, okay, ito gawin natin muna itong black. Gawin muna natin black ang background. Click natin ang text. Maglagay tayo ngayon sa akin. Lagay ko muna ang design. Then, yung font niya, palitan natin. Palitan natin ng, type natin 210. 210, babala natin. Makita natin itong black box. Okay. Box. Palaki natin ito. Ayan. Palaki muna natin. Ayun. Palaki natin. Yan. Okay. Ano pa? Nakikita pa yung black. Okay. Kita pa yung black. Yun. Ito na. Ito. Lagyan muna natin ito. Oh, nakita pa ang black eh. Ay ko. Ibang black. Dikit na. Yun. Yeah. Okay. Pwede na. Then, itong black na to, lagyan natin to siya ng kulay na puti na tira. Dito sa element, open natin, type tayo ng shape. Okay. Okay, dapat puti siya, no? White. Yan. Kubira natin itong black. Yan. Kubira natin itong black. Yan. Kubira natin ang black. Okay. Click natin. Wala nang black. Isa pa. Sa taas pa. Okay. Kubiran din natin to. Yan. Ayan. Gawin natin white. Yun. White na siya. Okay. All white na. Then, open ulit natin ang element. Type natin yung ink. In water.
Water. Pili tayo na anong gusto natin ilagay. Ito, pwede siya. Video pala. Open natin yung video. Para gumagalaw siya, maganda tingnan. Yun, pwede din to. Yun, pwede din to. Subukan natin. Subukan natin to. Wow. Kung maganda to ah. Yun. Then, ilagay natin ito sa likod. Layer natin. Ilagay natin ito sa ilalim. Yun. Okay. Subukan natin. Anong medyo matagal. Pero ang ganda ng design. Yun. Ganda ng design. Pero ulitin natin. Palitan natin muna ito ng ibang design. Talagang makita siya. Yung makita siya. Okay. Palitan natin ito. Nakakatuwa. Delete muna natin. Okay. Palitan natin siya. Balik ulit tayo sa element. Okay. Ink in water. Video. Video, video. Yun. Ito kaya. Yun. Subukan natin ito. Eh, itapat ko na natin dun sa frame ano, para maganda tingnan. Buong frame itakpan natin. Pwede naman hindi takpan ang buong frame. Dito lang sa may anong-anong letter na nakasulat sa iyo. Pero ito. Position siya. Lagay natin ulit siya sa ilalim. Yun. Okay, subukan natin. Oh, wow! Diba? Napakadali lang. Simpleng-simpleng gawin. Kayang-kaya natin yan. Diba? Ganda. Okay. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo, paki-pindot naman ang like button and subscribe button. Thank you!